Magandang hapon mga kagubat, no? So, malungkot na pangyayari. Malungkot na pangyayari. Sapagkat nakaraang araw, so gumala tayo sa gubat at sinubukan nating mangati yung mangati at ang dinala natin ay yung bago nating pangati na pangalawang beses pa lang niya nadala sa gubat, no? So, ang ganda naman ng performance pero nakalungkot, nakakalungkot sapagkat ngayong araw, kasi kahapon kahapon lang yun nangyari, kahapon ko lang siya dinala. Nagkasakit. Nagkasakit. So tignan niyo ang ano niya, ang kalagayan niya mga kagubat, no? So hindi talaga maiiwasan sa mga alaga natin yung ganito. No, yung hindi lang natin alam kung ano yung sakit nila kasi minsan akala natin may sipon pero hindi pala yun yung sakit, no? So tignan nyo mga kagubat. So yan na siya mga kagubat. Bigla siya nanamlay mga kagubat. Ano din siya? Mga kagubat. Ito na siya. Diba? Hiningal. Ito kasi mga kagubat, no, dati siyang pagkabili ko nito eh, dati siyang merong halak, no? So pero kahit anong ginawa kong gamot eh hindi hindi gumaling, no, hindi natanggal yung halak hanggang sa yun na nga, ginamit ko siya kahapon, pangalawang gamit. Ngayong hapon eh nagkaganito na siya, talagang binubuka niya na yung kanyang tuka habang humihinga. So, kagubat, napakaganda pa naman sana niyan at napakasipag tumilaok. Mga kagubat. Sayang. Sana gumaling. So mga kagubat, diba? Nakapanghinayang. Ang dami sa ating mga nag-alaga ng labuyo na ganun yung nangyayari, malimit. Hindi talaga natin maiwasan o mapigilan, no? So, ang nakakapanghinayang lang talaga kasi kung saan yung pinakamaganda nating alaga, minsan yung pa yung nadadali ng sakit mga kagubat. Wala tayo magawa. So yun mga kagubat, uh, ito lang yung update ko sa alaga ko na nangyari, ah. Uh, alaga ko na ginamit nakaraan. So salamat sa panonood at uh, suporta sa aking YouTube channel mga kagubat.